Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, mega live shoutout po sa lahat ng mga Kakampink at sa mga hindi man mga Kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ng iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga Kakampink, no, may gusto lang po ako na i-share sa inyo balitang West Philippine Sea. Matapos nga ang naging pahayag ni Senador Imee Marcos tungkol sa planong nakita niya na gagawin ng China na mga missile na twenty-five daw na nag, uh, ano po dito sa atin sa Pilipinas, ngunit ang tagapagsalita ng China ay itinanggi o umalma po sa nasabing pahayag ni Senador Imee Marcos. Narito po ang report, panoorin ng maayos at pakinggan.
Itinanggi ng China ang uh, naging pahayag ni Senator Imee Marcos na dalawampu't limang lugar sa Pilipinas ang posibleng tinatarget ng Chinese hypersonic missiles dahil sa pagkakaroon ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites at sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, sinabi nitong Huwebes, July four, ni China Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na hindi umano sila nagbibigay ng anumang banta sa ibang mga bansa at nananatiling tapat aniya sila sa adikaing maresolba ang anumang di pagkakaunawaan sa mapayapang paraan. Naunang sinabi ng Presidential Sister sa isang video sa kanyang Facebook page na may nakita siyang plano ng China kaugnay ng usapin. Gayunman, hindi nito isiniwalat kung saan o kanino niya nakuha ang impormasyon ukol sa issue dahil mukhang katiwa-tiwala naman umano ang ulat na kanyang nakita. Hindi naman na binigyang pansin ng National Security Council o N S C at Department of National Defense o D N D ang naging pahayag ng senadora.
So yun na ho mga ka-action, mga Kakampink, no, malinaw na malinaw po ito na isang marites lamang ito ni Senador Imee Marcos. Di ba? Oh. Kasi doon sa kanyang sinasabi, wala kasi siyang datos. Wala kasi siyang datos na ipinapakita na totoo ang kanyang sinasabi na mayroon twenty-five missiles, Sus Maria Joseph. Di ba? Oh, hindi ipapahamak ng Chinese kahit papaano, kahit dyan sa nangyayari dyan sa atin sa West Philippine Sea, hindi papahamak ng Chinese ang kanilang ekonomiya. Sus Maria Joseph ka naman, Imee Marcos.
Di ba? Hindi po yan aatake. Naku, mga ka-action. Kaya wag ho kayong paniling paniwala dyan sa ating iilan sa ating mga kababayan na nagkakalat sa social media ng gera-gera. Oo, mas maganda pa rin talaga na mag-research kayo kung ano po ba talaga ang katotohanan. O, katulad nito, di ba? O, ayan. Malinaw na sa atin, mismo na ang tagapagsalita ng China ang nagsabi na hindi totoo ang pahayag ni Imee Marcos. Di ba? Eh, hindi ko alam kung bakit ganito ito si Imee Marcos. Kahihiya-hiya ka naman, Imee Marcos. Diyos ko po, ano bang motibo mo sa pagkakalat ng kasinungalingan? Di ba? Nakakaano po, nananakot lang po siya sa ating mga kababayan, di ba? Pero tayo, nandito ho tayo para alamin ang buong katotohanan at hindi hindi ho agad-agad tayo maniniwala, lalong-lalo na kung ang isang balita ay wala naman silang datos na ipinapakita. Di ba? Okay lang ho sana kung may pinakita na datos o sinabi niya kung sino ang resource person na nagsabi sa kanya ng ganyan. Di ba? Ang sabi niya lang doon, may nakita siyang plano ng China, di ba? Kaya natatakot daw ho siya. Di ba? Nagmukha kang katawa-tawa, Imee Marcos. Mawalang galang na ho sa'yo, Mister Uh, Missus Senadora Imee Marcos, ha? O, sa susunod ho, kung magkalat ho kayo, yung may datos po, no? Kasi ikaw po ay isang mambabatas, nirerespeto, no? Pero sa mga ginagawa mo kasi, eh parang nawawala na ng respeto ang ating mga kababayan, di ba? Kasi ikaw mismo, eh, nag-aano sa social media, nagpapahayag na walang datos na pinapakita. Di ba? O ayan, anong masasabi mo dito na mismo na China na mismo ang nagtanggi regarding sa iyong pahayag? Di ba? So, yun lang ho mga ka-action, mga kakampink, no? Gin-share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.